You can now proceed with the narrative you gave us. And if you can kindly relate to the nation what you told me in a conference just before.
Kailangan, Mr. President, kung maaari ninyong payagan na imungkahi ko ito. Dapat ang bansa nating Pilipinas sa inyong liderato ay gawin na malakas ang ating kakayahan na manindigan ng sarili sapagkat dito sa mundo na ito, ngayon, hindi tayo maaaring umasa sa ating mga kaalyado kahit na sila na ang pinaka malakas na puwersa sa ating planeta sapagkat marami din silang mga problema sa kanilang buhay, sa kanilang bansa. Marami pa silang problema sa panglabas. Kaya dapat palakasin din natin ang ating ekonomiya, ang ating puwersa militar, at naintindihan siguro yan ng China sapagkat yan din ang ginagawa nila. Para sa ganon ay sila ay manatili na isang bansa na malaya. Kaya, Mr. President, I congratulate you for your effort to see to it that the country will survive in these critical times. Hindi dapat gamitin ang mainit na kaisipan na kagaya ng mga kritiko natin. Dapat balance lang ang approach natin at mahinahon.